In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa ating lahat sa anumang panig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin ang pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, tinanong si Juan Bautista ng mga tao, "Kung gayon, ano po ang dapat namin gawin?" Kung mayroon kang dalawang baro, bigyan mo ng isa ang wala. Ganyan din ang gawin ng mga may pagkain, tugon niya. Dumating din ang mga publikano upang pabinyag at tinanong nila sa kanya, "Guro, ano po ang dapat namin gawin?" Sumagot siya, "Huwag kayong sumingil ng higit sa dapat singilin." Tinanong din siya ng mga kawal, "At kami, ano naman ang dapat namin gawin?" Huwag kayong manghingi kanino man sa pamamagitan ng pamimilit o ng pagpaparatang ng di totoo. Masiyahan kayo sa iyong sahod, sagot niya. Naghahari sa mga tao ang pananabik sa pagdating ng Mesiyas at ang akala ng marami, si Juan ang kanilang hinihintay. Kaya't sinabi ni Juan sa kanila, "Binibinyagan ko kayo sa tubig, ngunit ang darating na kasunod ko ang magbibinyag sa inyo sa Espiritu Santo at sa apoy. Siya'y makapangyarihan kaysa sa akin, at ni hindi ako karapat-dapat magkalag ng tali ng kanyang panyapak. Hawak niya ang kanyang kalaykay upang alisin ang dayami. Titipunin niya ang trigo sa kanyang kamalig, ngunit ang ipay susunugin sa apoy na di mamamatay kailanman." Marami pang bagay ang ipinangaral ni Juan sa mga tao sa kanyang paghahayag ng mabuting balita. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa Sofonias, sa ikalawang pagbasa sa Filipos, <clears throat> ang mabuting balita ngayon ay nagtuturo sa atin na ang pananampalataya ay hindi lamang nanatili sa puso o isipan, kundi dapat magbunga ng mabuting gawa. Ang mga tanong ng tao kay Juan Bautista, ano ang dapat naming gawin, ay isang paalala sa atin na ang pananampalataya ay may kaakibat na pagkilos. Mga halimbawa sa ngayong panahon, Una, pagbabahagi ng yaman sa nangangailangan. Ang pagbibigay ng baro o pagkain sa mga wala ay maihalintulad sa mga programa ng pagtulong gaya ng relief operations para sa mga nasalanta ng bagyo o pagbibigay ng scholarship sa mga kabataan na hindi makapag-aral sa simpleng paraan. Maaari nating gawing regular ang pag-aabot ng tulong sa mga mahihirap sa ating komunidad. Pangalawa, katapatan sa trabaho at negosyo. Ang paalala ni Juan sa mga publikano na huwag sumingil ng higit sa nararapat ay mahalaga lalo na sa mga negosyante o manggagawa ngayon. Ang pagiging tapat sa negosyo, hindi pagtataas ng presyo ng labis, at pagiging responsable sa tungkulin ay nagpagpapakita ng tunay na Kristiyanong asal. Pangapat, paggalang at katarungan sa kapwa. Sa mga kawal, ipinapaalala ang hindi paggamit ng dahas o pananakot na maaaring ihalintulad sa mga usapin ng karapatang pantao sa panahon ngayon. Bilang mga Kristiyano, kailangan manindigan para sa katarungan at paggalang sa dignidad ng tao. Sa pagninilay natin para sa pamilya at buhay, ang panahon ng Adbyento ay pagkakataon upang suriin ang ating mga kaugalian bilang isang pamilya. Sa halip na material na regalo ang bigyan pansin, bakit hindi subukan maglaan ng panahon para sa simpleng dasal ng pamilya o pagtulong sa isang nangangailangang miyembro ng komunidad? Ang ating mga simpleng kilos ng malasakit ay maaaring magbibigay liwanag sa iba't ibang aspeto ng buhay. Sa magisterium, ang aral ng simbahan tungkol sa pagmamalasakit sa kapwa, Catholic Social Teaching, ay nagbibigay diin na ang bawat isa ay may pananagutan sa iba, lalo na sa mga nasa laylayan ng lipunan. Sa tradisyon, ang Adbyento ay panahon ng paghahanda hindi lamang para sa Pasko, kundi sa mas malalim na koneksyon sa ating pananampalataya.
Sa banal na kasulatan, ang paghahanda ay may kaakibat na pagbabago. Pagbabagong pagmumula sa Espiritu Santo, tulad ng sinabi ni Juan Bautista na ang darating na Mesiyas ay magdadala ng pagbabago sa pamamagitan ng Espiritu Santo at apoy. Ano ang ating dapat baguhin ngayong Adbyento? Masasayang bagay. Maging bukas palad sa pagbigay at pagtulong, maglaan ng oras para sa dasal at tahimik na pagninilay sa pamilya. <clears throat> Ano ang dapat iwasan? Ang pagiging makasarili o mapagmataas, pagwawalang bahala sa pangangailangan ng kapwa. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, kami nagpapasalamat sa biyaya ng mabuting balita. Tulungan mo kaming maging tulad ni Juan Bautista, isang tinig na nagpapahayag ng iyong pagmamahal sa pamamagitan ng mabuting gawa. Naway, ang Adbyento na ito ay maging daan ng aming pagbabagong loob. Patatagin mo kami sa pananampalataya, pag-asa at pag-ibig upang maging instrumento ng iyong liwanag at awa. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyo ito. Kung may katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o sa anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama nating pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!